Sabi ni Crawford, "Style makes the fight." Mukhang may tama siya. Mapapanood natin dito ang higanteng si Choi at ang kanyang kalaban naman na si Harris. Paano ito pinatigil ni Harris si Choi? Gayong sobrang taas ito, in fact, sa tuwing gusto niyang makatama sa mukha ng maayos, kailangan niya pang tumalon. Pero hindi ito nagiging effective. Ganito ang nangyayari habang umatake siya, tinamaan siya ng solid left nitong si look at that one, that was a short left, pero bumagsak siya. Kaya naman, after the break, kinausap siya ng kanyang corner. At mula noon, binago na nila ang kanyang estratehiya sa pag-atake. Imbes na sa upper body, ang ginawa, sinipa niya ng sinipa ang gilid ng hita sa may tuhod itong si Choi para bumagal ito. At nung bumagal na, dito niya na pinatamaan ng solid left sa katawan na talaga namang iniinda nitong si Choi. At ito ang nag-trigger sa kanyang corner para sumuko.